100 pesos ang baon ng estudyanteng Siniero de Leola kada araw. Kasama na riyan ang pamasahe, pagkain at ibang gastusin. Kaya nangangamba siya sa napipintong pagtaas ng pamasahe sa LRT-1. Halos kalahati na raw kasi ng kanyang allowance mapupunta lang sa balikang pamasahe sa tren.
Jeep na lang po kasi mas mahal po sa ano eh, sa LRT po.
Si Regel Suringa na apat na beses sa isang linggo na sumasakay sa LRT-1, hindi inaasahan ang taas singil.
At sana naman po na yung jeep hindi rin po lalaki yung fare po.
Simula Abril 2, 20 pesos na ang minimum na pamasahe para sa single journey ticket sa LRT-1. Ang end-to-end trip mula Dr. Santos hanggang Fernando Poe Jr. Station magiging 55 pesos mula sa 45 pesos. Kung stored value card ang gamit mo, 16 pesos hanggang 52 pesos ang pamasahe. Yan ay matapos aprobahan ng Transportation Department ang petisyon ng Light Rail Manila Corporation o LRMC. Ayon sa train operator, mas mababa ito sa petisyon na hiningi nila noong 2024 at katumbas lang ng adjustment na hiniling para sa 2022. Paliwanag ng kumpanya, ito lang ang ikalawang beses na nagtaas sila ng pamasahe sa loob ng 10 taon mula nang magsimula ang concession agreement. Enero ngayong taon nang isinagawa ang public hearing hinggil sa petisyon. Kung ang ilang commuter problemado sa taas singil sa tren, ang airfare inaasahang magmamahal din sa Marso. Ang rason, ang mas mataas na fuel surcharge o yung gastusin sa gasolina ng eroplano. Itinaas ng Civil Aeronautics Board ang fuel surcharge rate mula level 4 sa level 5. Ibig sabihin, nasa 151 hanggang 542 pesos ang pwedeng idagdag ng airline sa domestic travel habang aabot sa higit 3,000 piso para sa international flights, depende sa distansya. Dahil dito, hinihimok ng ibang airlines ang mga pasahero na mag-book ng tickets ng mas maaga o di kaya mag-antabay ng sale, lalo na sa mga nagbabalak bumiyahe sa papalapit na summer. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.